Ano, Trixie, dito ka, Trixie. Shout out ka.
Bakit ba ako laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong
Shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Don.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayun po mga kalingap, ano, medyo malayo po itong ating lalakarin. Kung natatandaan nyo po itong lugar na ito, dito po naligo yung dalawa, yung maglangga, ano. So ngayon po babalik kami dito at kay Carla para magdala po ng grocery at bigas. Dito po mga kalingap sa loob, may bigas po dito at talagang mabigat din po ito. Ayun, kakarga na po natin. Ayan po mga kalingap, kung nakikita nyo, ito pong ating dala. Ayun. Sila, doon po, ayun oh. Doon po sila dumaan sa hanging bridge. Ako po hindi na umakyat doon. Huh. Dito mga kalingap, ano, talagang hihingalin ka dito.
Sobrang. Mamaya. Hingal. <laughs> Yan na po mga kalingap, dito na po kami. Meron yan.
Meron na ba?
Pumutla. Pumutla ko kaya.
Ha?
Pumutla.
Mga kalingap,
Pumutla na kuya.
O yung SS full all, ay yung ultra mo, ultra mo.
sige. Dali. Dali, kuha ka ng, ay po mga kalingap, sige, sige, sige.
Ang bigat. Ay, sipagin kanila.
Ayan, ayan bro, tapos na tayo dito. So, ito, tapos na tayo dito. So, kuha naman tayo. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, tapos na po kami dito kay Carla. So ngayon po ay pauwi na rin po kami dahil medyo madilim na po ang panahon. Ayan.
Mga nasa
Kaming apat po ngayon mga kalingap ang magkasama. <clears throat> Si Dodong nasa unahan. Kaya mga kalingap, abangan nyo po ang i-upload ni Dodong na premiere. Sana po ano, suportahan po natin mga kalingap. Ayan. Sa lahat ng mga sumusuporta sa Roboys at sa Maglangga, maraming salamat po. Ayan o. <clears throat> Alam niyo mga kalingap, bundok po itong pinunta namin. Nasa bundok yun.
Ayan po mga kalingap, sa lahat ano, araw-araw po kami ganito mga ginagawa namin. Lahat mga pagtulong sa lahat ng mga pag-ayuda, scouting. Kaya ito po, ganito umalis kami ng umaga. Ayun, maghapon na kami. Ayan, meron po kami ngayon na ito lang po mai-upload namin. Para lang po meron kaming mai-upload sa <clears throat> aming kanya-kanyang YouTube channel. Ngayon, marami pong salamat sa lahat. At hanggang dito na lamang po ang aking video. Ayan, maraming salamat. <laughs> Ayan. Ayan. <laughs> Ayan po mga kalingap, kung naalala nyo <laughs> doon. Doon naligo yung dalawa, si Dodong Ruel doon sa unahan. Sa bagay doon, wala naman po doon. <clears throat> Ayan.
Meron ano? Ay, basahin mo dong. Hirap yung kung may leak yun dong ano.
Kaya nga.
At makita yun.
Mamaya, pag ano, pagdating na. Check na.
Sir Borloy's Thinking, shout out.
Ay, sige, Bololoy.
Bulaloy.
Ay, Trixie, mag-hi ka muna.
Hi!
Hi. Toto.
Shout out!
<laughs>
<laughs> Oh, nagkon yung pabo.
Ano kaya yan? Ay, hala.
Laki yung gift ni Langga ah.
Oo.
Ano yung cellphone?
Hindi, hindi. Basta abangan nyo po mga kalingap sa channel po ni Rachel Morales Vlog. Yan, at si Nanay. Abangan nyo po kung ano po ba yung dinala ni.
Sino bang may birthday?
Di ko alam kuya, pero abangan na lang natin sa upload kuya. Yan. Tita Mila, mga awang shoutout po. Tita Kitty Bomb, shoutout. Kuya Ed, hello po. Christy Barrientos, magalab shoutout. Ay, Tita Ninang's Vlog, hello Tita Ninang's Vlog. Nag-inhaler po ako kasi ano, nataka ko ng sinus.
Wow, ganda ng regalo niya oh.
Ayan, abangan niyo po mga kalingap, no? Kung ano po ba yung sa upload po ni Rachel Morales Vlog. Ayan. Tita Benny, hello po. Yes po, Tita Benny.
Ah, helmet. Helmet, Ibo.
Hindi, hindi, hindi kuya, di.
Yan. Ibo.
Di, di. Ayan. Ano natin?
Ah?
Ayan.
Ah, ay, hindi. Ano pala yan? Kaldero.
Huwag mo sabihin, kuya, kawawa. <laughs> Vlog yun rin. Ayan mga kalingap. Ayan. Medyo nag-ano po yung ating ano. Ayan. Palike and share po sa live po ni Roel of Malalag, mga kalingap.
Ulo ng pating.
Sinipon tayo.
Ay, ulo ng pating, oo.
Nag-awa-hawakan.
Ulo ng pating.
Ayan. Si Kimwell po ay ano, may sinat ngayon. Lagnat.
Eh, grabe oh.
Nagkahawa lang.
Buti ko makahinga pa siya dyan.
Ay, manood lang po kayo mga kalingap. Mama Test Vlog, shout out po kay Tita Tina Quirante. Tita Benny, shout out. Nawala, ayan, shout out po. Abangan niyo po sa channel po ni Rachel Morales na mga kalingap. Rachel Morales Vlog, sa mga di pa nakapag-subscribe dyan. Ayan, sabi ni Tita Vicky Pagal. Sige po Tita Vicky. Ayan, eh, Tita Melinda Go. Ayun, Tita Melinda, shout out po. Jensky, shout out po. Leonora Bautista. Hello po sa inyong lahat. Magandang magandang hapon po. Pagkatapos lang po namin mag-scout, pumunta po agad kami ng SM para sunduin po sila Rachel and si Trixie. And diretso po dito sa kanilang bahay na. Ayan. Galing po kami bundok mga kalingap. Ayan.
Kumusta po sa inyo lahat, mga kalingap? Ano, Trixie, dito ka, Trixie. Shout out ka sa live ni Dodong. Oo, kamo. Shout out ka lang.
Eh!
O, ano ko tubig eh?
Shout out, guys.
Sino ba may birthday, bro?
Sagot ko muna Na lagi kayo maging safe. Ayan. Maraming salamat po. Seng Garcia, hello po. Sita, Riri naman ako. Hindi po, lagi po kami nagtitripan yan, Ate Kitty. Minsan lang.